A B S C B N Ball dalawang libo at dalawampu't lima, isang gabi ng walang panahon, de style, at sophistication. Maligayang pagbabalik sa aming YouTube Star Pulse Philippines. Ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Muling nakiisa ang mga bituin para sa pinakadakilang at nakakasilaw na affair ng Philippine entertainment, ang A B S C B N Ball dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong taon, ang pinakamagagandang pangalan sa showbiz ay nagtipon para sa isang gabi ng walang tiyak na estilo, pagiging sopistikado, at layunin sa ilalim ng tema mula sa mga veterano na icon hanggang sa sumikat na bituin. Ang pulang karpet ay sinunog sa nakamamanghang fashion, maningning na kagandahan, at hindi malilimutang mga sandali. Ngunit higit sa glitz at glamour, ang gabing ito ay tungkol din sa pagbabalik at pagdiriwang sa puso ng pagkukwento. Pag-usapan muna natin ang fashion, dahil pagdating sa style at elegance, hindi nabibigo ang A B S C B N Ball. Dress code ngayong taon? Spring formal, at napakagandang tanawin iyon. Inspirado ng ang kagandahan ng namumulaklak na mga bulaklak at ang enchantment ng fairy tales, ang pulang karpet ay napuno ng mga dumadaloy na gown, matutulis na tuxedo, at mga romantikong color palette, mula sa mga pinong pastel hanggang sa bold, dramatic silhouettes. Ang ating Kapamilya Stars ay naging sentro ng kanilang mga pagpipilian sa fashion. Kathryn Bernardo nakatulala sa isang ethereal na gown na akma para sa isang modernong prinsesa. Pinananatili itong klasiko ni Daniel Padilla na may pinasadyang suit na nagpapalabas ng walang kahirap-hirap na alindog. Pia Wurtzbach, pinahanga ang mga tao sa kanyang walang hanggang pagiging sopistikado, na muling pinatunayan kung bakit siya ay isang reyna sa loob at labas ng entablado. DonBelle, Donny Pangilinan ampersand Belle Mariano, had fans swooning with their elegant yet youthful ensembles. Nagdala si Vice Ganda ng flair at drama na may statement piece na parehong bold at maganda, at huwag nating kalimutan ang bagong henerasyon ng mga bituin, tulad ng E V Gen labing isa alumni, na gumawa ng splash sa kanilang kauna-unahang A B S C B N Ball appearance. Ipinakita sa amin ng pamilya Star Magic na ang pagiging sopistikado ay may iba't ibang anyo. Bawat bituin ay nagdadala ng kanilang natatanging personalidad sa kanilang maingat na na-curate na hitsura. Mula sa chic modern elegance hanggang whimsical fairy tale charm, bawat damit ay nagkwento, ano ang isang gabi ng mahika na walang ugnayan ng romansa. Ang mga celebrity couple at love team ay nagdagdag ng dagdag na kislap sa kaganapan na nakakabighani ng mga tagahanga sa kanilang chemistry sa loob at labas ng carpet, magkahawak kamay man na naglalakad o gumagawa ng matapang na solong pahayag. Pinatunayan ng mga bituin na ito na ang kumpiyansa at individualidad ay kumikinang ng kasing liwanag ng pag-ibig. But tonight's brilliance is not just about those in the spotlight, ito ay tungkol din sa walang kapagurang pagsisikap ng mga tao sa Likod ng mga eksena, ang bola ay isang selebrasyon ng passion, dedikasyon, at kasiningan na nagbibigay buhay sa ating mga paboritong kwento sa kapamilya at sa kaibuturan nito. Ang A B S C B N Ball dalawang libo at dalawampu't lima ay isang gabi ng pagbibigay. Tulad ng mga nakaraang taon, sinusuportahan ng engrandeng pagtitipon na ito ang A B S C B N Foundation, na ang mga nalikom ay napupunta sa mga makabuluhang layunin na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga komunidad na nangangailangan. Dahil ang tunay na kagandahan ay hindi lamang tungkol sa pagiging maganda, ito ay tungkol sa paggawa ng mabuti. At ganoon nga, isa na namang hindi malilimutang kabanata sa kasaysayan ng kapamilya ang naisulat. Ang A B S C B N Ball dalawang libo at dalawampu't lima, Brighter Together ay isang gabing puno ng fashion, pagkakaibigan, at pag-ibig sa pagkukwento. Sino ang best-dressed star of the night mo? Comment below and let us know. Don't forget to like, share, and subscribe Star Pulse Z para sa mas eksklusibong updates sa iyong mga paboritong celebrity.